Ati-atihan sa Pampanga, tampok ang kultura at pananampalataya. Tara na't makisaya kay Gerald Gloton.
Bilang paggunita sa kapistahan ng Santo Niño, inilabas ng mga taga-Barangay Pampang ang kanilang mga alas sa kalsada. Ito ang Ati-Atihan Festival sa Pampanga. Laging inaabangan ang week-long celebration na ito bilang pasasalamat sa Panginoon sa mga biyaya at pagkilala sa patron Santo Niño. Ani Kap Carlos, dekada 70 pa lang, sumasayaw na sila sa kalsada.
Mag-start na kami 1970s. E diya mu, ala pa mu siguru nga Facebook kanita, ampong cellphone. Pero teterak na ke keng dalan bawat piyesta.
Ngayon, naglipa na ang makukulay na banderitas, grotto, float at performances ng malilikhaing kabalen. Highlight din ngayong taon ang prestihiyosong Mutya ning Pampang. Nagtagisan ng talino at husay sa pagrampa at pagpapamalas ng hashtag Lagung Kapampangan ang mga dalaga. Namayagpag ang ganda at karisma ni Yumi Chantel, kaya naman siya ang kinoronahang reyna ngayong taon. Ang piyesta sa Pampang at ang indakan sa Ati-Atihan, simbolo ng pagkakaisa, pagsasama, at malalim na pananampalataya.
Papakit mi nung makananu keng misasanmetung keng baryu mi, nanu man itang e mi pikakaintindi keng milabasan, pero pangaras ketang datang a kapiestan mi, pisasanmetung mi ya, papalto mi ya talagang ikami, metung kami mu. So, friendly competition ya, alang inggitan, alang nanu man a aberyang daratang, basta't ing kekami mu magkaswelo reng kabaryu mi, masaya na kami.
Para sa Balita Pampanga, Gerald Gloton.